Anak, pasok ka na sa susunod na buwan. Mag-aral ka muna kahit vocational lang. Kakayanin kong tustusan ang mga pangangailangan mo. Para sa iyo, susuportahan kita. Mag-aral ka muna, anak.
Gusto kong maging pulis. Pahinging pera, magpapa-enroll ako.
Anak, baka hindi ko kayang tustusan ang pangangailangan kapag magpupulis ka. Alam mo naman, mahirap lang tayo. Pagpupulis nga ang gusto ko. Ngayon kung ayaw niyo, hindi na ako mag-aaral. Sige anak, gagawa ako ng paraan. O sige, magpupulis ka, susuportahan kita. Mabuti naman kung ganun. Kasi kung di mo ako kayang paaralin, anong klaseng nanay ka? Di ba? Aanak-anak ka tapos di mo kayang buhayin. Di mo kayang paaralin. Wala ka talaga.
After two months.
Kailangan ko ng pera. Kailangan ko. Anak, saan mo gagamitin ang pera? Nakabayad na ako ng tuition mo. Wala ka nang pake kung saan ko gagamitin yung pera, basta kailangan ko ng pera. Magkano ba ang kailangan mo, anak? Limang libo lang naman. Anak, saan ako kukuha ng ganun kalaking halaga? Wala, alam mo namang mahirap tayo at kulang pa yung paglalabada ko. Alam mo, ang dami mo pang kuda. Maghanap ka ng trabaho. Maglabada ka, dagdagan mo yung trabaho mo para makapag-ipon ka. Anak-anak ka tapos di mo kayang buhayin? Sige anak, gagawa ako ng paraan. Gagawa ako ng paraan. Maghanap ako ng trabaho. Sige lang, sige. Iha- Ihahatid ko mamaya. Sige na, huwag ka na magalit.
Abangan ang susunod na tagpo.